Paano po ang ugnayan ninyo o paano po niyo tinutulungan yung ating mga magsasaka para mabigyan sila ng sapat na irigasyon yung kanilang mga sakahan?
Well, una po sa lahat, malaking bagay po yung ginagawang pagpaplano ng NIA. Kasi nakikita natin kaagad yung mga areas, ano po, base doon sa laman na tubig ng ating mga dams, nalalaman natin kaagad kung hanggang saan yung kaya nating mapatubigan at nagagawa natin ang paraan, ano po, para again, yung mga hindi na kayang pagbigyan ng patubig, nagda-diversify po sila ng high value crops at yun naman pong mga farmers natin, na-enroll natin sa Philippine Crop Insurance Corporation. Yung mga iba naman po, na-enroll natin doon sa TUPAD program ng DOLE at saka yung Cash for Work ng DSWD para kahit papaano, meron pa silang additional na income. Pero alam niyo po, sa kabuuan, ano, mga sa kabuuang area ng NIA, 1% lamang po ang hindi namin napatubigan doon sa aming 1.3 million hectares.